Kinundena ni Senator Robin Padilla ang sunod-sunod na pagpatay ng mga miyembro ng tribong Teduray sa Bangsamoro Region, matapos ang pagpaslang sa Teduray leader at village councilman, Elvin Morais noong ikalabimpito ng Setyembre. Ihinain ni Senator Padilla nitong Huwebes ang Senate Resolution one two zero three, kung saan ikinaalarma niyang umabot na sa pitumpu't lima ang bilang ng mga napatay ng miyembro ng Teduray tribe. The rising number of killings within the Teduray tribe is alarming, with the latest count of defenseless individuals killed reaching seventy-five. It must be emphasized that injustice and violence do not have a place in any civilized society and no just cause justifies brutalities against the lives of all persons, aniya. Dagdag pa ni Senator Padilla na tagapangulo ng Senate Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs, pinaslang si Morais ng di kilalang tao habang pauwi galing sa tribal wedding ceremony. Nagkaroon siya ng reputasyon bilang pinuno ng mga lumad sa South Upi na ipinaglalaban ang karapatan ng indigenous people. Dagdag niya, simula twenty eighteen, naging biktima ang Teduray at Teduray Lambingan ng pagbabanta at pagpatay, for strongly advocating against land encroachment, and displacement or dispossession of their ancestral lands. Ikinalungkot niya na ang pagpatay ay sa kabila ng probisyon ng Saligang Batas na kinikilala ng Estado ang karapatan ng indigenous cultural communities within the framework of national unity and development.